Hello, magandang hapon sa inyo lahat mga kababayan ko. So, namimiss ko na magpares serye. Pag-usapan nga natin ito si si Ma'am Diwata, di ba? Si Diwata kasi, mga kababayan ko. <laughs> Ah, na-content natin last time. Eh, ito ay tatakbo sa Kongreso under sa party list. 'Di ba? Pero may mga technicalities kasi doon na yung katulad nga na fourth nominee siya, no, na pag-usapan natin before, na ang may chance lang na makaupo doon, first, second, or third siguro, no? Pero yung pang fourth kasi siya eh. Tapos, alam mo yun, siya pa yung pinagsalita noon habang ano, halata mong ginagamit si Diwata. 'Di ba? May mga nagfo-forward sa akin ng videos na hindi ko maintindihan kung anong gina- ginagawa ni Diwata. No? To be fair naman, hindi naman ganun kalaki ang kasalanan ni ni ano, <laughs> ni Diwata sa publiko. Kung meron man siya naging kasalanan, yun yung pagiging malaki na siguro ang ulo niya. Yes, I consider that pagiging malaki. May mga sumasalba kay Diwata na na yung pag nagsusungit siya sa mga customer ay or sa mga fans niya ay pagod kasi, 'di ba? Pero I mean, uh, utang na loob mo sa sa fans mo kung nasaan ka ngayon. Kasi natuwa do sa storya mo. Hindi naman naging fan ka niyan dahil sa pares mo eh. Sa totoo lang, 'di ba? Marami namang food reviewer ang nag-review ng pares mo. Hindi naman ganoon ka-special. Hindi naman siya hindi siya masarap. 'Di ba? Pero hindi naman din siya ganoon ka-special para para yun ang ikasikat mo. Talagang ang nagpasikat lang sa'yo yung pagpupursige mo sa buhay. Doon ka naging idol ng tao, yung ikaw mismo. 'Di ba? Kaya lang careless kang ano eh, careless kang mag-carry nung kasikatan na ipinagkaloob sa iyo eh. 'Di ba? Kahit pa sabihin mong pagod ka, maano man lang na maging okay ka makiusap, no? Pagod po ako eh. Babalik na lang po ako. Promise, picturean tayo pagbalik ko. Yung mga ganun man lang sana. Pero wala eh. Lalo nang sumikat yung linya mo, nanlilipas din yan. Tapos ginagamit na rin sa kanya ngayon yung, yung linya na yun, ano. Then may mga videos dito na ipinasa sa akin. Diba? Katulad nito, ano to? Yung, yung naglilinis ka ng Manila Bay. Ano, anong, ano ba to? Gimmick ba to? Or <laughs> Tingnan nga natin to mga men. Ano ba to?
Diwata, Diwata, anong ginagawa mo dito?
Ayan, nag-volunteer tayo. Nandito ako, nag-volunteer tayo maglinis ng kalikasan natin kasi ang daming basura ngayon dito sa Manila Bay, eh, wala akong magawa.
Ayan. Volunteer ta.
So naisip kong punta, pumunta dito at nakita ko marami naglilinis. Tumulong na din ako para ano. Tapos siyempre pinapatabi ko yung ano, yung mga kalakal na pwedeng ibenta, ibibenta na rin natin kasi sayang din yung mga yan.
Wala, hindi niya naman naglilinis, men eh. Alam mo, parang nakakapa na ni Diwata yung ano, yung mga fans niya, mga bobo tanga-tanga. Sorry ah. Kasi parang yung paggaganito, ah, uh, feeling niya sapat na sa mga fans niya yan eh. Kung tutuusin ka, plastikan to min eh. I don't know, siguro nagbibiro lang sila dyan ano, na, na magagaganyan-ganyan dyan sa Manila Bay. Pero, kaplastikan to min eh. I don't know kung seryoso ba to?
Ayan na, ayan na, ayan na. Salamat, Diwata.
Ay,
Tara na,
O, malakas yung ulan.
ay, takbo na!
diretso.
Gusto ko nga dati pag bumabagyo-bagyo kasi maraming
O ano, ano, ano nangyari nung tinabi mo tapos tatakbuhan kayo?
basura na napupulot namin. Ngayon, yung ganito, uh, seven to eight yan per kilo, binibenta namin. Ito naman, ten. Pero kung gusto mo ng mas mahal to, ibubukod mo yan pag kulay pula, pag kulay blue, magiging kasing price na nito siya. Kasi maraming takip eh, maraming klase ng takip. Pero kung gusto mo ng, ng mas mamahal yung ganito, halimbawa kulay, kulay pula, kulay blue, or ganito, ipon-ipunin mo yan siya. Maraming kulay kasi yan, may green, ayan, may green. Tapos, hindi, doon banda sa dulo, yung malapit lang sa Pasay.
Dito kayo dati nangangalakal?
Pag mineral na ano, binalatan,
Tapos, tapos yung ganito naman,
Ayan, yung mineral bottle.
ang, ito naman, bottle, kapag white yan, pag binalatan mo, ibig sabihin nilinis mo na siya, uh, wala nang takip, ito lang yung matitira, yung kulay puti lang.
Kano kilo?
Sampung piso. Ganyan, sampung piso yan per ano. Pero pag binalatan mo, pag nilinis mo, pero pag hindi mo siyang nilinis, ganyan lang, nag-range lang yan dati ng five pesos per kilo.
mas mahal.
Nung kapanahonan ko nangangalakal pa ako. Yun, ganon. Tapos yung ganito naman, sabay naman,
<laughs>
tama.
Sa'yo ata yan eh.
Tignan mo, siya rin pala nagtapo nun. Sa'yo din ata yan. <laughs>
Tama, luka ata yan.
So,
Anong ano nun? Anong purpose ng video na yon? Iniinsulto na lang ni Diwata yung ano, dapat ngayong tatakbo ka na ngayong election, medyo uh, ingatan mo na yung pag ano mo, yung paggawa-gawa mo ng video. Kasi ngayong ngayong tatakbo ka ng election, dadami na ang kaaway mo, men. 'Di ba? Politics yan eh. Mas gusto kasi ng tao na na bumabagsak ngayon. Kaya ngayon, mag-iingat ka sana sa mga ina-upload mo. Katulad nito, no? Anong ano nun?
Anong bearing nun? Hindi naman natin talaga nakita siya naglilinis. Yung pinupulot-pulot niya, tinatabi niya rin lang, tapos biglang nagtakbuhan sila. 'Di ba? Hindi, minsan, siguro hindi naman kasalanan yung ginawa ni Diwata, ano. Pero minsan kasi, hindi niya namamalayan, ginagawa niya ng tanga yung mga nanonood sa kanya. Kasi itong, ano eh, ito ang problem, men eh. Sanay kasi itong mga influencer na to na, na tatanga-tanga yung mga audience. I'm so sorry, no? Hindi naman lahat, 'di ba? Hindi naman lahat, pero karamihan kasi tayo mga Pinoy. Yes, I do admit, ako din minsan, ano, kasi uh, pag nanonood tayo ng mga ganyan, minsan natatawa ka, na akala natin funny lang, pero minsan hindi natin nare-realize ginagawa na pala tayong tanga. 'Di ba? Tapos ito ba, ano tong, ano, hindi lang po kayo yun, ako kasama din doon, halos lahat tayo. 'Di ba? <laughs> Baka mamaya may masabi na naman kayo na, na, ikaw, tingin mo yung sarili mo, matalino ka. <laughs> Hindi ako matalino. So ano na naman tong kabullshit na to, men? Ano, ano to?
Salamat po sa inyong lahat.
Ito ba yung first nominee, itong babae na to? Ito yung unang nominado? Ito yung nanggagamit kay Diwata eh, no? Na ayon kay ano, kay Ted Failon, eh, anuhan nga natin ng ano, ng recap yan. Kasi parang may expose si Ted Failon regarding dyan eh. 'Di ba? Tingnan natin yan. Ted Failon, yung kay Diwata. Kasi men, talagang ano to, ah, uh, oh, siya nga yung ano, siya nga yung, ah, uh, tawag dito, first nominee ito. Parang ginamit lang talaga si Diwata. Ito nga yung, panoorin nga natin to. Kahit ano lang, ah, uh, recap lang nung, ano,
Asawa ng commissioner ng C O A.
asawa daw ng commissioner ng C O A yung, ano,
Ah, ganun.
My God!
Uh, nag-trending ito, nag-viral itong si Diwata.
Nagtitinda ng pares.
Ba't ganun yung ano? Ibababa ko nga resolution para makahabol yung ating connection.
Pero, pero, pang-apat siyang nominee.
Ang ibig sabihin ng pang-apat?
Maaari lamang siyang maka, maupo bilang totoong nominado ho at party list representative sa Kongreso kung either mamatay po yung iba, kasi kahit na ho sila maka three seats, eh pang-apat ka. So sino po yung tatlo? Yung isa po doon sa mga nominado ay asawa ng commissioner ng C O A.
Gago!
Opo, at uh, ito pong si Diwata, totoong vendor. Pero sa sistema po ng ating party list system, so ito ho ay bumibili sa vendor. To research and to make public ito pong personalidad na nasa likod ng mga party list groups na ito.
'Di ba? Gamitan lang talaga. Kasi supposed to be, 'di ba? Ang alam ko diyan sa party list na yan, ikaw yung kumakatawan do sa partido na na nirerepresentahan mo eh. Let's say halimbawa, uh, Riders Party List. Dapat rider ka rin. 'Di ba? Ganun dapat ang ano. Eh ito naman, si Diwata lang talaga yung vendor. Then yung mga first nominee tsaka second, hindi na ano, mga mayayaman. 'Di ba? Ini-exploit niya na kahit pinapaliwanag ni Ted Failon na kahit manalo pa tong party list ni Diwata, hindi rin naman uupo yan eh. Sa totoo lang, mga kababayan ko, baka nga yung plano na yan, alam na rin ni Diwata yan eh. Lalabas na si Diwata, niloloko rin, niloloko rin lang kayo. Kasi, malay mo ganito, ano? Diwata, ah, uh, ano ka, sali ka sa amin sa vendors uh, party list. 'Di ba? Parang isa ka sa nominee na uupo sa Kongreso. Yun ang unang bulados dyan. Siyempre, si Diwata, naiintindihan ko din naman, siguro, sabi, sasabihin niyang ganon, naku, wala po ko alam dyan sa politics na yan. Siyempre, para ano, huwag ka mag-alala. Hindi ka naman talaga uupo. Parang ikaw lang yung magre-represent sa amin. Doon napapasok kasi yung panloloko. At aagrihan na ni, na Diwa, ni Diwata yon. Dahil ako feeling ko si Diwata mismo ayaw niya naman talaga maging congressman eh. Alam niya na hindi niya rin talaga alam yung gagawin doon. Siguro nabola-bola siya na hindi ka naman uupo dyan. Basta ang gawin mo lang ano namin. Diba?
Ito yung ano, medyo okay pa eh, no? Medyo okay pa ako. Ito si Diwata ay mabigyan nila ng talent fee sa ginagawa niya ngayon na panggagamit nila. Ang masakit nito, kung pure pang-uuto lang ang ginawa nila. Maintindihan ko eh. Tao si Diwata eh. Kung bayaran si Diwata, let's say, babayaran ka namin ng one million para mag, maging muka lang ng vendors party list. Yo, may, kahit na kabawasan sa ano yon, <laughs> kahit na kabawasan sa sa pagkatao yon, maintindihan ko kasi may bayad. At least may kabuluhan yung paggaganyan. Pero ang masakit niyan, gumaganyan-ganyan siya na inuuto lang siya. 'Di ba? Naging issue na dati yan eh. Parang si ano, si I don't know kung si Mikey Arroyo ba yung dati. Nagkaroon ng issue kasi siya yung, ang party list niya naman sa mga security guard naman, eh hindi naman siya security guard, di ba? Naalala niyo yung dati? So, panoorin nga natin tong sasabihin. Tsaka feeling ko talaga, inano nila, tinrain nila ito si Diwata eh. Sanay na sanay sumagot si Diwata eh, yung mga kung kailan nabuo ang party list, kung kailan na ano. Alam na alam ni Diwata.
Political background.
Yan o, ang mananalo ito. Yan. Pati ito yata lalaki na to. Itong dalawa lang na to ang uupo. <laughs> Pero si Diwata ang pinapaharap nila.
Anong sagot mo sa kanila? Um, hayaan nyo muna ako uh, bigyan ng pagkakataon, di ba? Bago nyo ako husgahan. So, yun. Gagawin ko lahat ang kakayahan ko para matulungan ang lahat ng vendors.
No eh. Hindi ka mabibigyan ng pagkakataon dahil hindi ka naman uupo. Or siguro ibig niya sabihin, ano, pag may concern yung mga kapwa niya vendor, siya yung tagasabi doon sa doon sa uupo. Di ba? Siya yung tagasabi na, oy, may concern kami. Magaling kung gagawin ni Diwata yun. <laughs> Kaya nakabusitan to lahat. Mga fans ni Diwata, maniwala, maniwala man kayo sa akin o hindi. Hindi uupo yan. Kahit manalo yan. At after na manalo yan, wala na yan. Yung mga nakadikit kay Diwata na yan. Hindi na yan. Parang hindi nyo naman alam ang politics dito sa Pilipinas.
Katulad ng sinabi ko kanina, mas maganda sana ginawa na nilang endorser to. Eh. Nangyayari naman sa mga artista yan, di ba? Yung mga artista binabayaran para mag-endorse ng ano, ng politiko. Di ba? Pero sana ganun ang ginawa na lang kay Diwata. Medyo ano pa eh. Medyo katanggap-tanggap pa yun eh. Pero kung ano, <coughs> pero kung katulad ng sinasabi ko na inuto-uto lang si Diwata niyan, ako. Yung mga ganyang klaseng politiko huwag niyo iboboto.
Ng vendors, supporters, maraming salamat po sa inyong lahat.
Political background, experience. Anong sagot mo sa kanila?
Um, hayaan niyo muna ako, uh,
Tapos ito pa mga men, ano. Ako, ito, napuputol yung mic ko. Ito magiging, ano ako, yung tungkol sa iboboto. Kaya boboto ba kayo ng ano, ng, ah, uh, ng artista? Hindi, may, meron namang artista na pwede mo iboto na talaga namang, ano. Pero yung katulad ni Phillip Salvador, nakita ko tatawa <laughs> Phillip Salvador. <laughs> Di ba? Baka ma- ma-Robin Padilla to na naman tayo. Boboto kayo yung, yung may utak din naman. Di ba? Hindi lang basta, kasi ang nangyari kasi, ganito kasi, dapat balance yan, men eh. Balance yan dapat, di ba? Pag sobrang talino at bati ka na sa politics, pwede kasi maging corrupt yan. Di ba? So, ang nangyari no nakaraang eleksyon, nanawa ang tao sa ganito. Yung sobrang batikan sa politics, yung eksperyensado na. Kasi nga, alam niya na yung ins and out. Pwede niya gamitin sa corruption. Ngayon, umusbong si Robin Padilla na to be fair naman, ako feeling ko, ano, feeling ko naman na maano ang hangarin ni Robin Padilla. 'Di ba? Pure ang hangarin niya sa bayan. Ako, kung ano, no. Pero kinulang siya dito eh. 'Di ba? Doon ko nalaman na hindi sapat na ano ka, hindi hindi sapat na hindi sapat na ano ka lang na na makabayan ka.
Diba? So ano nangyari? Nag, nagmukhang clown siya sa Senado. Diba? Kaya kung ako ngayon, uh, kung ako may pamantayan ako, ako sa akin pasok si Doc Willie Ong eh. Kasi may utak na si Doc. Bagamat hindi siya uh, neophyte siya sa politics, tingin ko hindi naman tatanga-tanga si Doc Willie Ong. I don't know. Ako willing akong sumugal kay Doc Willie Ong. Ang argumento na lang doon, aabot ba siya sa ano? Hindi, let's be realistic ano. Ayoko din naman na na mawala si Doc Willie Ong. Pero let's be realistic. Aabot ba si Doc Willie Ong sa ano, halalan? Awa ng Diyos, malay mo. Wala naman imposible kung pagdasal mo, di ba? Or pwede yata mangyari doon, ang mag-substitute sa kanya, yung asawa niya. Kasi may nangyari yata ganyan before. Di ba? Anyway, ano pa ang video nandyan? Wala na masyadong kumakain sa ano niya, no? Sa paresan niya.
Dami kumakain kay Diwata, oh.
Wala na. Hindi na gano'n. Dati nun, punong-puno yan, men eh. Pero meron pa rin naman kumakain. May kumakain pa rin naman. Pero hindi na katulad doon dati talaga.
Go. Ayan, ang daming kumakain na. Sabi niyo wala na. Pakita mo.
Ano, pa-picture, pa-picture ka na ngayon, ano? Dati, ano? Kayang-kaya niya na magpa-picture ngayon, no?
Mananalo kami. Very good.
Ma'am, iboboto niyo ba si Diwata?
Wala.
Mian and Girls, maraming salamat sa suporta sa akin at sa mga ka-vendors natin.
Ma'am, nakapag-file na si Diwata, iboboto niyo pa si Diwata?
Yes, siyempre.
Ayan.
Tulong na siya. Alam niyo kung bakit? Ah, dito sa nangyayari, no? Although may mga basher siya, pero for me, I vote him. I vote Vendors Party List kasi hindi pa siya umuupo, ay tumutulong na siya sa murang halaga ng pagkain. Especially sa
Paano naging tulong yung murang halagang pagkain? Eh, yung ibang paresan nga, ginagawa din yan eh. Dito sa amin, one hundred din ang ganyan na ganyan din. May libreng soft drinks din. Ang tulong, walang bayad. May bayad din eh.
kagawa, maging sa amin bilang mga negosyante, mayaman, mahirap, pantay-pantay talaga. You can business and you can uh, eat here na medyo ang facilities ay maganda na rin, pwede na kasi sa mura na.
<laughs> Pwede na.
Kaya,
<laughs>
vote Vendors Party List. God bless you, mga kababayan.
Ayan, thank you, ma'am.
Agree kayo doon? Nakakatulong si Diwata dahil sa murang bilihin.
Pwede siguro, ah, uh, pumupunta si Diwata doon sa lugar ng mga mahirap at doon siya nagbebenta, pwede. Pero yung pupunta ka pa rin dyan, Pasay yan, di ba? Oh, nakakatulong sa ano, itong mga kababayan naman natin.
Diwata kasi ma'am eh. Naka, oh, naka-live si Diwata.
Oh, shout out sa Primate Trading.
Ayan.
At sa mga kababayan ko sa ibang bansa, boto po natin ang vendors.
Yes.
God bless.
Ayan. Ay, ito po. Oh. Sir, ano masabi niyo sa pagtakbo ni Diwata ngayon sa ano, Vendors Party List? <laughs> Oy, ano.
<laughs> Di pinansin. Ano na siya, oh, busy-busy na, no? Hindi na katulad nung dati, ano? Di ba? Kaya mo naman pala magkaroon ng time dyan, min, eh.
Daming tao kumakain. Ipakita mo ang daming tao.
Dami.
Hindi.
Ito yung mga kumakain kay Diwata ngayong araw na to ay sobrang dami.
Konti na yan. Hindi.
Punong-puno. Uh,
Punong-puno ba yan, men? Ang daming bakante doon sa table, oh.
Ayan, pakita mo
Dito pa nga lang sinungaling na to, iboboto nyo to? Dito pa nga lang sinungaling na si Diwata, eh.
lahat ng kumakain. Sabi kasi nila wala na nakain. Pakita mo lahat ng kumakain.
Meron naman, kaya lang hindi nakatulad nung dati.
Videoan mo live tayo, hindi ito editing.
yes, live.
Hindi rin to ano.
Ito, ito video natin kumakain. Naubos na rin, no? Interview mo, Diwata. Santa Maria, Bulacan.
Taga saan kayo? Santa Maria Laguna, hindi Bulacan. Paano kayo nakarating dito sa Diwata Pares? Ang layo niyo na.
Oo, oh, Laguna. Oh, trending.
Ah, sinubukan nyo kasi trending. Okay.
Ano masabi niyo, sir, sa pagkain ni Diwata?
Anong masasabi nyo?
Sarap.
Live ka lang dyan.
Taga Laguna, sir. Naka-live yung page ni Diwata. Taga saan kayo, sir?
Kami Santa Maria.
Ormoc pa. Sir, ano masabi mo isa sa si Diwata na tumatakbo ng Vendors Party List? Sana makapasok.
<laughs> Generic na generic ang sagot. Actually, ako, for me, panluloko to eh. Yung sabihin mo sa mga tao na ano, na si Diwata yung tumatakbo. Yes, nominee siya, ano. Pero, para ipakalat mo sa tao na na si Diwata yung uupo pag nanalo, hindi niya in-explain sa tao eh kung ano yung
Pwede suportahan. Yun. Thank you, sir. Ikaw, sir, ano masabi mo sa pagtakbo ni Diwata sa Vendors Party List?
Saan kuya? Sana po makapasok para ano, marami pa siyang matulungan mga vendor.
Di Yun. Thank you, sir. Ayan, oh. Sobrang dami ng...
May bago tayong menu, dinakdakan at saka bangus. Ang rice pa din tayo, so.
Wow, dinakdakan.
Yes.
Ayun na ba yung sample? Nandin.
Hindi, ah, kumuha lang ako, nagtitikman ko lang siya kung gaano kasarap.
Wow.
Sige, picture muna tayo.
Oh, may grupo sila.
Ay!
Ano grupo niyo, sir?
Maraming salamat. Anong organisasyon kayo? Ayan, shout, shout out po sa organisasyon.
Mga Ilocano. Ayan, nakalive po
Nababasa ko na sa mukha ni Diwata parang tinatamad na siya. Tandaan mo, pag oras ng ano ng ng kampanya, tandaan mo. <laughs> Mapapagod ka doon. Ngayon pa nga lang ano ka na eh, medyo hindi na magandang timpla ng mukha mo eh. Oh.
tayo, naka-live kay Diwata. Ay, naka-live.
Nakikita ko na sa itsura ni Diwata na, na naboboard na siya eh.
Suporta niyo po ba si Diwata sa tatakbo po siya sa ano? Ah, suporta. Yun. So, Diwata, picture daw. Pala. Akin na, akin na, akin na. Akin na.
Yan, para lahat kami.
O, game. O. One. Mami, dikit-dikit pa. One. Di ka kita, mami, sa likod.
Oh.
One, two, three. Okay.
<laughs> Alis na, alis na.
Ayun. Ang haba ng pila. Ang haba ng pila. At uh, sabi wala na daw kumakain.
Mahaba ba yung pila? Hindi. Normal na lang yan, oh.
Haba.
Ano mahaba dyan? Sinungaling. Ta- Iboboto nyo ba to?
Blockbuster, Diwata.
Sinungaling?
Ha?
May pila.
May pila. Ano sabi ng basher?
Wala na daw kumakain.
Come on. Tangi. Huwag mo nga awayin ng mga basher. Kasi baka mamaya, yung mga basher na yung gumawa ng paraan para i-discredit ka sa kampanya. Sanay si Diwata na mang-away ng basher eh. Di ba?
Ano itong nakikita mo na to? Hindi ba ito kumakain?
Ayan, shout out.
Dumog nga, dumog eh.
Ayan, oh. Oh, dito naman daw, sa kanila naman daw, yung ano, sila nanay. Eto, to, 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 to.
Oh, picture kay Diwata. Oh. Taga saan kayo, mami? Taga Fairview, Quezon City.
Ah, picture, picture.
Ayan. Okay, sige po.
Kukumahog siya ngayon, ano? Anyway, mga kababayan ko. Kayo, ito, la, ito sa totoo lang kung akong tatanungin nyo, panluloko sa mga tao yan eh. Di ba? Unang-una, alam mo naman na mahina na yung pares mo. Pangalawa, alam mo naman sa sarili mo na hindi ka yung uupo doon pag nanalo ka. Parang si Diwata yung kinakampanya nila eh, no? Titiwala ba kayo dyan, mga men? Niloloko kayo? <laughs> Ay, nako, Diyos ko. Anyway, mga kababayan ko, bahala kayo, no? Kalayaan po natin ang bawat isa na iboto kung sino yung napupusuan natin. Pero, kayo, tatanungin ko kayo, boboto nyo yan? Kayo, bahala kayo.